Nakakatuwa, shinare ng isang netizen, way back two thousand fourteen, ang family ni Donny Pangilinan ay kumain sa isang food resto sa Binondo. At ngayon naman, twenty twenty-four ay kumakain na ngayon sina Donny at Belle. Grabe, talagang ang susunod na Pangilinan ay walang iba kundi si Belle Mariano. At nakakatuwa talagang pumunta sa Divisoria ang DonBelle para mamili ng trending na ipit. At ang nakakakilig pa ay talagang pinalagay ni Donny sa kanyang head ang ipit kay Belle. At siya naman ang naglagay din yung kay Belle. Sa simpleng gesture nila ay talagang kikiligin at kikiligin ka. At nakita pa nga ang videographer ni Donny Pangilinan, baka sakaling mapanood natin sa Donato Production. At syempre, waiting tayo sa post na ito. Sana hindi after one year bago nila ipalabas. Alam mo naman, ang DonBelle ay napaka-private at higpit sa kanilang mga video.